Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, bigyan po natin kalinawan paano nga ba talaga ma-invite dito sa content monetization. At ang dami nagtatanong, sir, bakit konti yung followers mo na-invite ka kaagad? And sir, bakit yung violation mo nung na-invite ka na wala? So ganito guys yung ginawa ko. Bali, nilinis ko lahat po yung aking profile. Actually, profile po yung na-invite sa akin for content monetization. Mapapansin natin dito guys, no? Meron akong stars, meron akong ads on Reels, subscription, tapos itong content monetization. So ayun, nakikita niyo dun sa ating screen sa may likod. So dito guys, ang ginawa ko, lahat ng mga video upload ko, dinelete ko lahat, pati personal, lahat po. As in, nilinis ko talaga lahat. Then, nag-appeal ako kay support. And then, after po ng ilang buwan, nagkaroon na ako ng invitation at na-approve na ako dito. At magbabase tayo sa mismong Facebook support kung paano nga ba ma-invite dito. So, balik muna tayo guys dito sa may, uh, ano natin, sa may profile. Hanapin natin guys dito yung, eto, Creator Support. Ayan, punta kayo dyan. Tapos, i-click nyo po itong monetization. Then, click Program Eligibility. Click nyo In-Stream Ads. Ayan, so babasahin po ulit natin ito. Sa mga nagtatanong, bakit po Sir Jose, meron po akong In-Stream Ads ready for setup na. Nung sinetup ko, hindi na siya na, natatapos. Umiikot-ikot lang siya. So, eto po yung kasagutan doon. As of October four, last year pa po ito, twenty twenty-four. Sabi dito ni Facebook, hindi na po sila mag-accept na application sa In-Stream Ads on Facebook because eto nga yung binild ni Facebook, Simplified Creator Monetization Experience. Ito nga yung Facebook Content Monetization. Okay? This experience merge. Ayan. So, merge dito yung In-Stream Ads, Ads on Reels, and Performance Bonus into one, making it easier for creator to earn from multiple content format. So guys, ibig sabihin pala, kapag tayo ay monetize na sa alinman dito, sa tatlo na to, pwede na po tayong magkaroon ng invitation. But again, sino nga ba yung nakaka-receive ng invitation? Sabi dito, uh, we're sending invitation to join the Facebook Content Monetization Beta and will continue to do so sa mga susunod na buwan this year, twenty twenty-five. While the beta will remain invite only. Invite only po ito, hindi po automatic kapag nag-send tayo ng interest is qualify na po tayo. Hindi po ganon. Bali, ito is invite only na Mga creators na already monetized na. Ibig sabihin, meron na silang ads on Reels, in-stream ads, or performance bonus. Kapag po meron na kayo nito, posible po na magkaroon kayo ng content monetization. Paano naman po yung mga wala pa? Ito nga po yung sinasabi ni Facebook na pwede po tayo dito mag-fill ng form. Ito, ito, ayan. So, ang gagawin nyo lang, kailangan nyo po ditong ilagay yung email address, active po dapat, Facebook U R L or Facebook page U R L, and other social media account, included Instagram or, uh, pages na meron po kayo, kung ilan man yung pages nyo dyan. And babalik po ulit tayo dito guys kay, uh, Facebook. Ayan. Base dito, ano? Ayan, Facebook Content Monetization. Sabi dito, simplify your earnings, monetize your content. So, eto nga guys, kung magsasend po tayo ng interest. Pero babasahin lang po natin dito yung monetization best practices. Here are ways to optimize your content monetization. Experiment multiple content format. Ito nga po yung pinagsama-sama natin gamit yung video, reels, photo, and text posts. Try different format to see what resonate with your audience and drive earnings. So malinaw na malinaw po dito, ano, kahit po nagkakaroon tayo ng million of views, kapag mababa ang engagement natin, or yung tinatawag nilang audience and drive, kumbaga, ito yon, yung sinasabi natin yung engagement. Okay? Yung comments, likes, reactions, yan po yung kinakount ngayon ni Facebook. Kung mas mataas po yung engagement nyo, mas ma-, mas mataas yung possibility na mas kumita kayo dito sa content monetization. Number two, if you haven't already experienced with Reels, Reels are best way to get discovered by new audience and grow on Facebook. So ngayon, kung tayo is magsisimula pa lang or kahit kayo ay monetize na, mag-focus pa rin tayo dito sa short video. Wherein, no, malaki yung chance natin na magkaroon ng ganitong, uh, mga tools na, uh, ginagawa ni Facebook. Isa na nga dito yung content monetization. And optimize for vertical video. Experiment with bringing your creative ideas to life in a vertical format. So yung ratio po usually ng short video is sixteen by nine, okay? Or nine by sixteen.
Okay, nine by sixteen, yung patayo, ganon, patayo yon, nine by sixteen. Yung sixteen by nine, yan naman po yung pa-landscape. Yan naman yung good for, uh, YouTube video o yung long form video. Pero ngayon, mas prepared na ng karamihan na viewers yung nine by sixteen aspect ratio. Okay? Number four, making original content. Ito pa rin isa sa dahilan, no, kung bakit yung iba is nagkakaroon pa rin ng, uh, limited earnings or, uh, your, um, your content is not earnings because of unresolved issue. Ito na nga po yun, yung unoriginal content na ina-upload pa rin natin. Usually, wala siyang meaningful enhancement, walang editing, walang voiceover, walang sound effect, or kumuha lang tayo talaga ng video, specifically yung mga sikat. Ayan ang madalas nagkakaroon ng unoriginal. Kumukuha tayo ng mga video from, uh, sikat na mga creator, tas sa upload natin, no, hindi natin ginawa ng meaningful enhancement. Commentaries, pwede yon, no? Ano yan, uh, pasok yan sa fair use. But again, with, uh, yeah, with ano pa rin naman, um, tawag dito, pa-, paalam sa owner or sa publisher. Okay? Creators receive the greatest distribution when they are primarily post content that is filmed or created by them. So ngayon, ang question, yung iba, mostly, no, engage to engage na ang ginagawa na talaga or, uh, na, nalilimit yung kanilang, um, account dahil nga po sa naabuso yung ganitong, uh, policy. Okay? Uh, manufacture likes, manufacture share, views is labag po yan sa policy ni Facebook. So, hindi ko naman sinasabi na bawal mag-like, mag-comment, mag-share. Pwede po yun. Actually, yan naman talaga yung purpose ng ano, pagpaparami ng followers or pagdami ng views. But organically, no, pwede tayong dumami or dumami yung followers natin kapag po talaga nagbi-build tayo ng identity dito sa Facebook. For example, ano yung mga sa tingin mong mga talent or skills na pwede mong i-offer or ibigay sa audience mo? Like for example, meron kang skills like more on ano ba, uh, vlogging, ayan, or infor- informative content, uh, sanay ka magpatawa, entertainment, di ba, educational, di ba, inspirational. Kung alin yung sa tingin mo ginagawa mo karaniwan na sa tingin mo is pwedeng makapagbigay value sa viewers, doon po kayo mag-start. Meron naman tinatawag yung mga remix videos. Kung hindi mo talaga uh, prepared pa mag-create ng sarili, pwedeng remix kasi ano naman yan, uh, features naman ni Facebook yan. But again, kung gusto talaga natin magsimula dito at mapakilala kung sino tayo dito sa Facebook or makapag-build ng identity, kailangan natin gumawa ng sariling content. Okay?
So, again, no? Again and again, mas okay pa rin yung may sarili tayong niche or topic na binibigay sa audience. Kapag nakapagbigay tayo ng value, followers, like, comments, views, or even revenue, it will follow lang automatically. Yun, nakikita naman natin sa lahat ng mga content creator na nakapalo kayo, di ba? Asan sila nag-start? Nag-start sila for making video, uh, video content. Mostly, nakita ko yung iba ngayon, uh, more on tutorial ngayon, nasa ano na lang sila, personal blog na lang sila. Bago tayo mag-turn over sa personal blog, mag-build muna tayo ng uh, value or magbigay muna tayo ng value sa viewers natin. Tailor your content from audience on Facebook. So, mas okay yun, ano, nakakapag-build pa kayo ng idea or sa mga previous upload nyo, may mas natututunan pa kayo. Focus on engagement. Ito yung pinakalas, napaka-importante. Kaya palagi kong pinopokus dito yung engagement dahil napatunayan ko na yan. Meron tayong eight million views for, from the past uh, twenty-eight days at ang kinita lang natin approximate two hundred dollars dahil mababa po yung engagement. So, mas mababa yung revenue. So, beyond views, watch time content that encourage interaction such as reactions, comment, and shares tend to perform better. Thank you so much. Sana marami kayong natutunan. And don't forget to subscribe naman dito sa ating YouTube channel para pag meron tayong mga video upload, manonotify po kayo again. Bye-bye.